Yes, magandang araw na naman mga boss, mga sir. At dito na naman tayo sa ating mga chinecheck na mga unit. So kahapon meron tayong sinubukan na kargahan. Tiningnan natin kung magbabago yung pressure. So binalikan natin ngayong umaga. At sa kasamaang palad mga boss ay hindi nga nagbago yung bagsak pa rin yung ating pressure sa ano. So pinakyat natin yung isang team natin sa team baklasan natin. Akyat natin doon sa evaporator. So hindi kasi pwede tayo magsabay-sabay na sumampa doon sa forklift. So kailangan isa hanggang dalawang tao lang ang pwede doon sa forklift mga boss. At yun nga, confirm nga yung hinala natin kahapon na na may leak nga doon sa ating evaporator side. So luckily, ang kagandahan lang doon is kaya pa nating hinangin at kaya pang remedyohan yung ang leak kasi naka-expose sa medyo labas. Pinaka ano lang doon, kung nasa loob mismo sa gitna ng evaporator natin ay pinaka worst scenario natin ay palit talaga tayo ng evaporator. So medyo swerte pa tayo at nasa medyo labas pa yung kanyang butas. Although malaki yung butas dahil ay nangyari yung supply ng heater ay pumutok, dumampi doon sa copper tube natin. At yun, siguro nagkaroon ng ground yung ating supply ng heater at pumutok. So nung pumutok yung heater ay sabay na tinamaan ng ating copper tube. So yun, nabutas. At yun nga, kaya chinek natin kahapon at bakit bumagsak yung pressure at nag-start tayo mag-checking. So nag-initial charging tayo ng freon dahil hindi pa dumarating yung ating nitro. So freon muna yung kinarga natin. So luckily, ang bad news ay hindi nga umangat yung kanyang pressure. So hanggang sa ngayon, hindi nga umangat yung pressure. So at confirm nga na mayroon nga ang butas yung ating evaporator mga boss, mga sir. So yun lang yung mga worst scenario na nangyayari sa pag ganyan po yung ating unit pag medyo luma na. Nagkakaganon po talaga. So ito, ang unit na to ay almost mga 10 years na itong gumagana. At ayun, nagagawa pa rin natin ng remedyo maski papaano. At yun, makaka-encounter talaga tayo ng mga ganyang senaryo. So hindi maiwasan talaga na pag mga medyo luma na yung unit.
Maski anong natin galing sa pag-maintain, so dumarating talaga yung point na nangyayari talagang ganito. So yun, ang kagandahan lang doon, medyo nasa ano nga, madali pa natin repairable pa yung ano, yung problema. So yun ang kagandahan doon. So pwede pa nating ma-repair. So magpapalit lang tayo ng copper tube doon. Hinangin lang natin. Then saka natin in-nitro mamaya uli para sigurado tayo na walang leak. So then yung supply ng ano, ng heater ay mapapalitan na rin natin. So yun yung ano, ang kagandahang ano nangyari. Medyo nasa labas. At ito, nakatingga ngayon. So yun mga boss, mga sir, i-update na lang namin kayo sa susunod na mangyayari. At medyo mahaba-haba ang gagawin natin ito maghapon. Sana nga magawa natin ito maghapon. Although hindi ito mapapaandar maghapon dahil pagkahininang, na-nitro natin, leak testing. Then saka natin babacuumin ito ng ano, 12 hours. So babacuumin natin ito ng ano para ma-change oil na rin. Pagka change oil, change filter tayo, then vacuum. So medyo mahaba-habang proseso yung gagawin. At luckily mayroon tayong backup unit dito, kaya hindi masyadong affected yung ano, yung ating temperature. Yun ang kagandahan pag may mga backup unit. Hindi tulad ng walang mga backup, yun. Mamadali tayong gumawa. At the same time, nasa shortcut yung process. Pag na-shortcut yung process, may tendency na sumablay yung ating ano, pagre-repair. So medyo dahil madalian lang yung ano, trabaho. So sa ngayon, okay naman yung ating ano, temperature. Nasa negative 18 tayo. Hanggang negative 20 yung ating temperature ng room. At hindi naman tayo masyadong ano, hamper dun sa problema na to. So ayan mga boss, mga sir, at in-update ko lang kayo sa nangyayari ngayon. Oh. Maraming salamat po at go po. God bless po sa atin.